Sobrang napukaw ang aking atensyon ng bahay nila habang kami umiikot sa ating mga misyon. Sobrang lungkot at tila ba hinihila ako na puntahan sila para sila'y makamusta at ating matulungan. At dito nga nakilala ko si Kuya Curvy na may kakaibang kinikilos. Ano kaya ang kwentong bumabalot sa tahanang ito? Anong aral kaya ang ating kapupulutan sa ating bagong kwento? Ating panoorin ang kwento ng buhay.
Ba't ganun? Lungkot na lungkot ako sa itsura ng bahay. Mas masaya pang tignan tong kubo ay no. Oh. Mas tignan to. Ay.
Nagtanong siya, sino yung niyo? Sabi ko yung kasama namin, yung namin. Eh nakita kita kako. Wala kang kakwentuhan.
Ah, may ano. Ang ano ko, nasaan ang mama at papa nila?
Yun ang
May kakaiba akong pakiramdam sa bahay, sa itsura ng bahay.
di sa kanya rin meron eh.
Talagang ano siya eh, no?
Malungkot siya eh.
Parang haunted house.
Hindi ko pa nakita si kuyang ganyan. May pakiramdam akong kakaiba sa bahay talaga. May lungkot, parang kalungkutan ang naramdaman ko. Tapos, may problema pala si kuya. Parang may something eh, no?
Meron, meron.
Kuya, pwedeng magtanong, saan papuntang Manila? Papuntang Manila po.
Dito, dito.
Ano po sasakyan ko?
Ah, bus, bus.
Bus.
Oo.
Kasi naliligaw ako eh. Saan kaya pwedeng sumakay?
Diyan po, diyan oh, sa oo.
Meron ho dito. Ah, pwede pong dito na lang ako magantay.
Hindi, sa kabila po yata, eh.
Sa kabila. Ano pong ano, nakasulat?
Ah, ano, Cubao tsaka ano, Cubao siya tsaka ano Pasay. Hindi ano, Cubao tsaka ano, Peace Park.
Peace Park.
Hindi, oh.
Magkano po kaya yung pamasahe doon?
Eh, in 170, 150.
Ah,
Below 200.
paano kaya yun? Kasi naubusan ako ng pera, kuya. May pera ka ba dyan?
Hindi, wala po.
170.
Ano, ay, taga saan po ba kayo?
Taga ano po ako eh, Leyte.
Ah, Leyte, no?
Oo. Eh, naglalakad lang po ako napunta po ako dito. Napadpad po ako dito.
Eh,
Pwede ho munang makililim, mainit. Oo. Kaso wala na akong pera kuya eh.
Ay,
Baka pwedeng ano, pahiram ako kay mama mong ano,
Wala po, wala yung mama dito eh.
o kay tatay mo. O sa kapatid mo kuya, baka meron pong mahiraman dyan.
Wala po. Wala po akong kasama dito eh. Ito nga lang po yung
Ba't dalawa yung
Meron pa akong pera dito, 20.
20?
Pahingi ko po.
Baka pwede kong mahiram yung 20 mo kuya, pangdagdag sa pamasahe ko. Wala na talaga eh.
Wala po akong pera. Wala po akong pera.
Baka pwedeng hati tayo kuya.
Wala po. Wala po eh.
Ano po ginagawa ng mama at papa nyo?
Ah, wala na po yung ano eh, magulang ko po dito.
Nasaan po sila?
Ah, bali nasa kung saan po sila ngayon, baka nasa Maynila. O ewan, sa probinsya po sila ngayon.
Ba't dalawa po yung baso nyo?
Eh, kape lang po yung ano eh. Kape po yan.
Pinagsabay nyo po yung dalawang kape?
Ah, po.
Hindi ho ba ano, masama yung masobrahan sa kape kuya?
Hindi.
Ay kuya, ano? TechRam po pala, TechRam.
Ay, hindi po.
Ano po pangalan nyo?
Kirby po, Kirby.
Hermie?
Kirby.
Kirby?
Ah. Lapit po kayo dun sa may barangay po dun, no? Baka po may mapagtanungan po kayo kung paano pumunta ngayon ng Maynila niyan, kung matutulungan niyo po kayo.
Kuya, medyo pahinga lang akong konti, okay lang? Lalayo na lang ako dito. Ayaw mo bang may katabi?
Hindi po. May gagawin po ako, papasok po ako sa bahay namin.
Ha?
Papasok po ako sa bahay namin. May gagawin po ako eh.
Baka pwedeng pumasok din?
Hindi, hindi po. Meron po akong gagawin eh.
Baka pwede kang kamustahin sa loob.
Hindi, hindi naman po. Sir, may gagawin po ako eh. Sige po, ayun na. Ah, dyan lang po.
Sige po.
Punta po kayo doon, minalapit po kayo dyan.
Kahit 10 piso lang, kuya.
Wala po akong pera eh. Totoo po.
Kuya Kirby, may ito, kanino yung pera dito? Hindi ba to sa'yo?
Hindi ko po alam eh.
Na nakita ko kasi dito eh.
Ay, opo.
Pwedeng sa akin na lang to?
Oo.
Pamasahe ko na lang.
Sige po.
Or bariyan mo, baka...
Ay, wala po akong pera. Ay, wala po akong pera.
Pero baka hindi kaya kay kuya mo, baka ano.
Hindi, hindi po. Ay, sakto po, may pera kayo.
Hindi, dito ko nakita eh, nakaganyan.
Ay, opo.
Hindi kaya kay kuya mo?
Hindi, hindi po.
May pamasahe na ako.
Patingin nga po, patingin.
May pamasahe na ako papuntang ano. Hindi talaga to sa'yo, kuya?
Oo, hindi po.
Sige.
Opo, opo.
Iuwi na ako, kuya.
Opo.
Thank you, kuya. May pamasahe na ako.
Sige po.
Okay.
Diyan po, dito, sa po sa akin po yun.
Kaso hindi ko alam paano basahin yung Cubao eh.
Eh, meron po yung ano, Cubao.
Paano C
Cubao.
C U B A O Cubao.
A-O. Opo, yung nakalagay po yun, ayun o.
C mahaba yun, hindi yung Cubao ah.
Ah.
Hatiin mo na to, 170 lang eh.
Kaya po. Eh, hindi po, sige.
Sige na, kuya.
Eh, hindi po.
Baka pwede ka makamusta, Kuya Kevin. Hindi talaga ako nawawala.
Ah.
Hindi talaga ako nawawala.
Eh, ano po ba yun? Ano po ba yun?
Hindi, napansin lang kita mag-isa ka doon.
Ah, hindi, hindi po. Ah, oo. Ah, ayun.
Kumusta?
Oo.
Kumusta dito?
Okey naman po ako.
Si mama at papa niyo, ba't di niyo nakasama?
Eh, si mama po ano eh, asa malayo po eh.
Matagal niyo nang di kasama.
Ah, opo, gano'n din po, gano'n din po.
Si kuya mo kanina, napansin ko nakamotor.
Oo, oo.
Bagong ligo, di ba?
Ah, ano ko yung ano, kapatid ko po siya, kapatid ko po yun. Opo.
Maporma, magtatrabaho siguro.
Opo, opo. Kapatid ko yun, opo.
Napansin ko kasi malungkot yung bahay eh.
Opo, opo. Taga saan po ba kayo? Taga saan po kayo?
Ano, Pampanga.
Ah, Pampanga po, ah. Yes po.
Kailan pa kayo dito na nalipat, kuya? O sa inyo talaga to? Bahay niyo talaga to?
Ah, bahay po namin yun eh.
Pero nakapag-aral ka, kuya, ano?
Opo, opo.
Ano ba pangalan, kuya?
Kirby po.
Kirby, nakapag-aral?
Opo, opo.
College?
Hindi, high school lang po.
Ba't di ka nakapag-college?
Nakapag-college. Ah, hindi po nakapag-aral ng college. High school po.
Tapos, ilan kayo magkakapatid?
Tatlo. Yung three, there, ano, isa, nasa trabaho po siya, tsaka yung isa pong ano, nagtatrabaho po sila.
Nasaan yung isa? Parang may katagalan na tong bahay niyo, no?
Opo, opo.
Pwede ba pumasok?
Di, wag po.
Eh, silipin ko lang.
Magulo po yung bahay ko eh. Magulo po yung bahay namin.
Ano ba yung magulo? Okay naman ah. Ouch! Ano ba yun? Ang talim.
Ay, opo, ano.
Saan ka natutulog, Kuya Kirby? Then natusok ako. May betadine ka ba?
Ay, opo. Wala po eh.
Pero to bahay ng mama at papa mo to.
Opo, opo.
Alam mo yung number ni kuya mo?
Hindi po eh.
Kuya Kirby, baka may maitutulong ako sa'yo.
Hindi po, wala naman po.
Wala naman. Kaibigan, gusto mo ng kaibigan?
Hindi po, wala po.
Ilan taon ka na, Kuya Kirby nga?
25 po.
25? Kabata mo pa pala. Si mama kaya ba't hindi umuwi dito?
Ala po si mama eh.
Sa tingin mo ba't hindi umuwi si mama at papa?
Di ko po alam kasi di ko po sila nakakausap. Kinakausap. Ay, oo nga.
Ito oh. Ang talim.
Ay, ayun.
Patingin, kuya. Ah, yung ano to. Yung pang ano yata to, Kuya Kirby. Yung panghuli yata ng isda to, no?
Opo, opo. Taga.
Taga.
Beach walk po ba? Beach walk?
Gusto mo ba?
Hindi na.
Wala. Dumugo na ka, TechRam, yung ano, yung natusok ko. Ang liit lang, oh. Ang ano nito para ho siyang kinakatakot ko nga baka pinang-injection santo tapos. Ba't kasi may mga ganito dito?
Eh, ano naman po yan? Hindi ko po alam kung ba't nandun.
Kuya Kirby, pahawak, nahilo na ako.
<laughs> Tawag po kayo doon, ha? Tawagin po kasama nyo.
Nahilo na ako, Kuya Kirby. Kuya Kirby, nahilo na ako.
Tawagin po kasama nyo. Punta po kayo doon, oh. Hindi po kaya yun. Malaki po kayo eh.
Anong kailangan kong pa-inject, Kuya Kirby?
Anti-tetano.
Anti-tetano?
Yun po. Yun, yun. Ay, ay.
Okay. Yun, ang sakit talaga.
Ay, opo, ano? Sige, sige, sige po.
Ihatid mo lang ako doon sa ano.
Okay. Thank you ha.
Opo, opo.
Babalik ako. Papa-inject lang ako tapos babalik ako dito.
Sige po, sige po, opo.
Sige. Thank you, kuya. Thank you. Thank you sa kahapon ha.
Oo.
Tara. Okay lang makipo. Walang tao dyan.
May kasama kayo?
Ha? Sinong hinahanap mo? Ha?
Bakit? May kasama ka? May kasama ka?
Okay na yung ano. Okay na yung napako ko.
Oo, oo, ano.
Ay, may pasalubong ako sa'yo.
Hindi na, kababaan ko lang po eh.
Ha?
Babaan ko lang.
Masarap to. Tara, meriendahin natin.
Sige po, sige po.
Pwede makahiram ng isang upuan?
Sige po. Ay, dala mo na yan.
Ha?
Ay, dala mo na yan.
Pasalubong ko sa'yo.
Ay, thank you ah. Sige po. Ay, ano po ba to?
Ito, masarap to.
Ay, sige, gabot po ako eh. Ay, gatas.
Oo. Thank you ha, kahapon.
Ah, po.
Pero nagpa-inject na ako eh.
Ay, pending po kayo. May kasama po ba kayo?
Hmm.
Wow. Eh, yung hotdog po, kainin niyo.
Hindi, sa'yo yan.
Eh, sige po. Kapampangan kayo? Yun na.
Hmm. Dito ako nagpa-inject. Okay lang ba na binibisita kita?
Hindi, okay lang po. Hindi, last niya na po yan. Eh, baka po minsan wala po ako dito. Hindi po kayo kilala eh.
Di ba nagpakilala na ako kahapon sa'yo?
Nakalimutan ko po pangalan niyo eh.
Ikaw, di ba Kirby?
Makalimutin po ako. Ah, po.
Oh. Ang pangalan ko ano?
Hindi. Hindi ko alam ang pangalan niyo.
Ram.
Ram, Ram.
Hmm.
Eh.
Makakalimutin ka pala sa kaibigan mo eh.
Ah, po. Hindi, hindi. Sa Pampanga po kayo? Doon lang po kayo sa Pampanga.
Kapampangan. Naalala kita eh. Kaya kita binalikan.
Ah, oo.
Tsaka yung bahay niyo hindi ko makalimutan. So magkaibigan na tayo ngayon, Kuya Kirby.
Ah, Ram. Kaso last na po yun eh. Hindi ko po kasi ano eh.
Bakit? Ayaw mo magkaroon ng kaibigan?
Ano, matatakotin po ako sa tao pagka hindi ko po masyado na talaga kilala eh.
Eh di, nagpakilala na nga ako sa iyo eh.
Ah, hindi, ang point ko po kasi, hindi rin po pala kaibigan kung nandito po ako sa ano, baka po makita sa akin ng mga tao, eh, alam lang po sa akin.
Ba't may...
Lagi lang ako nasa bahay namin, lagi ako nandun lang po ako sa pamamahay namin. Eh, yun po ang alam sa akin ng tao. Kaya, eh, matatakotin din po ako na ano eh. Ala po kasi talaga ano eh, hindi po ako maimpluwensyang tao eh.
Hindi, mukha ba akong nakakatakot?
Hindi naman po.
Hmm.
Wala po kasi akong ano, kaalaman sa ibang bagay. Kaya natakot din po ako.
Hmm. May gumawa na bang hindi maganda sa'yo dati?
Wala naman po.
Ah, yung itsura ko hindi naman pangit lang pero hindi ako masamang tao.
Yung kasama niyo po na yun, payat po yung kasama niyo dun ah.
Ha?
Payat lang. Driver niya payat.
Ah, hmm.
Mayatot.
Hmm. Ang pangalan no, Alvin.
Alvin, taga Pampanga din po. Okay.
Hmm.
Kakasama po kayo, taga Pampanga, nagagala po kayo.
Ah.
Okay po.
Kuya Kirby, anong trabaho ng kapatid mo?
So, Walter Mart po.
Walter Mark.
Apo, hindi.
Anong trabaho niya?
Sa meat po, sa mga karne. Meat shop po, sa mall.
Sa mga meat shop.
Meat shop po sila. Sa meat shop po.
Hmm. Anong pangalan ng kapatid mo?
Jesus po, Jesus.
Jesus. Hindi ba siya pulis?
Hindi po.
Kala ko pulis ang ano niya.
Hindi po, hindi.
Hmm. Yung kapatid mo may asawa na?
Wala pa po eh.
Hmm. Sa tingin mo yung kapatid mo hindi siya nahihirapan para sa'yo?
Hindi naman po.
Mukha ka namang mabait eh.
Mabait po ako. Kayo po ba mabait po kayo?
Ha?
Kayo po mabait po kayo?
Hindi ko alam eh.
Hindi niyo po alam.
<chuckles> Sa tingin mo?
Hindi ko alam.
Ah.
Mabait po kayo. Dapat mabait po kayo kasi magandang tao. Maganda po sa buhay yung taong ano. Alam niyo po yung pananaw niyo sa sarili niyo, mabuti po kayo, mabait.
Hmm. Pero sa tingin mo?
Mabait naman po kayo. Hindi ko lang alam kung mabuti kayo. Kasi nagpapakita lang po kayo ng kabaitan.
Hmm.
Pero kung mabuti,
Pero sa akin, ang tingin ko mabait ka.
mabait po ako.
Hmm.
Tsaka mabuti na din po. Mabuti po akong tao.
Hmm. Iba ba yung mabait sa mabuti? Kuya Kirby?
Hindi po.
Ah, magkaiba ba yan?
Apo.
Ah, okay. Mabait at mabuti.
Apo.
Anong pagkakaiba?
Mas matalino po yung mabuti eh.
Ang
Pagka mabait po, hindi niyo po maaari doon kung kasi babago po yung kabaitan.
Hmm.
Kung mabuti pong tao.
Hmm.
Yun naman po, yung pinagkaiba ng gano'n. Mabuti tsaka mabait po.
Parang gusto mong sabihin sa akin, dapat mabuti ako kasi...
Kasi yung bait po, nababago po yun eh.
Mm.
Yung mabuti po ako, yun po ang pagkilala sa sarili, mabuti po ang pagkakatuntun sa kalooban ng buhay ng sarili po nila.
Mm.
Pagiging mabuti po. Pagtuntun po sa sariling kaugalian. Kasi mas nagiging ano eh, mas malalaman niyo po mabuti kayong tao pagka ganun po kayo karangal, di ba po?
Mm.
Itataas niyo po yung ano niyo. Wala po naghihintay yung kasama niyo. Salamat po sa dala niya.
Mm. Welcome, kuya. Bukas ano yung gusto mong dalhin ko?
Wala na po, kahit di na po kayo bumalik.
Bakit?
Wala naman po ako sa inyo kailangan.
Ba't tayo mo na...
Salamat na lang po sa ano, binigay niyo. Mabuti po ba yun? Mabuti po yun.
Paano?
In there's what po, malinis po yung binigay niyo sa akin na to. Kasi kinain ko po eh.
Oo. Oo.
Malinis naman po siya.
Mm.
Wala akong pag-aalilangan doon, no? Malinis po.
Wala, malinis. Ayaw mo na akong pumunta ulit? Bukas gusto kong magpunta ulit eh.
Di, wag na po.
Bakit?
Baka po masira yung bangko. Wala po kami ano.
Ay, bakit?
Buwan.
Ay, sorry. O, igaganon ko. Sorry, hindi ko ano eh. Oo. Ito, itabi mo to ha. Mamimerienda mo pa to mamaya.
Ala, sige po. Salamat po.